Ako ngayon sa mga ginawa ko ng PBB.
Bakit ano ginawa mo?
<laughs> Oh!
Kagaya ng...
Ah!
Chie Filomeno nag-react sa sinabi ni Kyle Echarri sa It's Your Lucky Day. Labis na ikinagulat ng netizens ang magkasunod na tweet ngayon ng aktres at dancer na si Chie Filomeno. Tila naaapektuhan kasi si Chie sa sinabi ni Kyle Echarri sa kamakailang episode ng It's Your Lucky Day. Matatandaan noong Martes sa It's Your Lucky Day ay isa-isang sumagot ang Lucky Day host kasama na si Kyle Echarri sa tanong ni Luis Manzano. Ang tanong nga ni Luis ay kung anong desisyon ang nagawa ng mga host before na pinagsisihan nila pero tinatawanan na lang nila ngayon. Ayon naman sa naging sagot ni Kyle ay pinagsisisihan nito ang mga nagawa niya during PBB days. Ngunit ngayon ay pinagtatawanan na lamang niya. Kitang-kita naman na walang intensyon si Kyle Echarri pagkatapos niya ito sabihin. Naging malinaw din sa kanyang mga kapwa-host na ang tinutukoy nito ang mga kalokohan na ginawa sa loob ng bahay ni Kuya. Samantala, dahil sa sinabi na ito ni Kyle Echarri ay tila nasaktan si Chie Filomeno. Di umano ay patungkol daw sa mga moments na ginawa nila ni Kyle Echarri sa PBB ang pinagtatawanan na lang ngayon ng aktor. Ayon kay Chie sa kanyang tweet, "The amazing human beings inside that house made me understand people more on deeper level. Never magiging katawa-tawa ang experience ko sa loob ng bahay. I will never regret the things that made me smile. Huwag na lang tayo mandamay ng ibang tao para sa sariling benepisyo. Tahimik na ang buhay ko eh. Good night." Agad naman na itinama ng isang netizen ang maling pagkakaintindi ni Chie Filomeno sa sinabi ni Kyle. Hindi naman kasi talaga tao ang tinutukoy ng aktor noong sinasagot niya ang tanong ni Luis Manzano. Bagkus ay ang mga ginawa nitong kalokohan sa Pinoy Big Brother. Ngunit sa pagkakataon nga na ito ay hindi pa rin naunawaan ni Chie Filomeno ang intensyon ni Kyle Echarri sa sinabi niya sa It's Your Lucky Day. Kaya naman sinagot niya ang netizens na nagsabi nito. Sagot ni Chie Filomeno, "Yes, madami siyang ginawa na tinanong naman ni Sir Luis kung ano, pero hindi sinagot kahit isa. Dami palang ginawa eh, edi sana sumagot siya. Chance niya na yun oh, if he was just careful with the words he used, wala namang maaapektuhan. Tao lang din ako masasaktan at masasaktan. I did nothing but protect his name, but I still care. Pero parang ang tagal naman ng pangbabastos na to."
Dahil naman tila sa pagkumpirma ni Chie na si Kyle ang tinutukoy niya sa kanyang mga post, ay dito na nilusob ng mga tagahanga ni Kyle ang aktres para ipagtanggol ang kanilang idolo. Anila ay asyumera si Chie Filomeno at talagang binigyan ng kahulugan ang nakakatuwang pag-uusap ng mga host sa It's Your Lucky Day. Gayunpaman ay wala pang reaksyon si Kyle Echarri sa mga naging pahayag sa Twitter ni Chie Filomeno.